Nakakatuwang pagmasdan na yung mga dating kabataan na talaga namang ang kukulit dati. Merong tahimik lang, merong wala lang. Ngayon nakikita mo nang sila na nangunguna sa paglilingkod, sa pag-lead sa ating Lord, sa pag-worship. Nakaka-amaze. Kaya yung mga bata talaga, hayaan lang natin sila na talagang dyan sa church kasi tumatanim talaga yan sa puso at isipan nila. Yan. O, katulad yan, marunong na silang tumayo, i-lead tayo sa prayer. Yan, may kanya-kanyang toka, pero nakaka-amaze ang Lord. Kasi willing sila na magpagamit sa Lord. Iba talaga kapag ka nataniman sila ng salita ng Panginoon, yung feeling natin na nagsasalita tayo sa kanila, pero uh, parang pa, minsan pakiramdam natin hindi sila nakikinig, pero hindi pala. Nagre-retain pala yon sa mga isip, sa puso nila. Kaya wag natin uh, pagalitan yung mga bata natin na talagang pag minsan feeling natin hindi sila nakikinig, uh, ayan. Uh, wag natin masyadong damdamin sapagkat ayan ang ebidensya na yung mga kabataan na yan ay talagang may tamang panahon, may tamang pagkakataon para sa, kan- sa kanila na talagang ayan, encourage na patuloy na maglingkod sa ating Lord. Hayaan natin sila na sila mismo yung talagang ma-encounter ang Panginoon sa buhay nila. Kasi talagang ang salita ng Panginoon, ang ating mga panalangin, nakakapagpabago po talaga ng buhay ng isang tao. Ang salita ng Panginoon ay hindi lang nagbibigay ng impormasyon sa atin, kundi talagang nagkakaroon ng transformation ang buhay natin. Sino bang makapagsasabi na yung mga kabataan na yan ay darating yung panahon na sila ay nandyan sa harap, magsasalita? Kasi maraming mga kabataan ngayon na akala natin no dati napakaalab, pero dumating sa punto ng buhay nila na parang na-immune na sila sa mga ginagawa na gano'n. Pero yun, patuloy natin silang ipanalangin, patuloy natin silang i-guide sa mga bagay na dapat nilang gawin. At nakaka-amaze, nakaka-amaze kasi ang Lord natin ay hindi papayag na talagang yung mga kabataan talaga natin ay pag-asa ng bayan. Yung mga kabataang Kristiyano na nagmamahal sa ating Diyos ay talagang tatayo at tatayo yan para sa ating Panginoon. Kaya patuloy natin silang isama sa ating mga panalangin na talagang mag-grow deeper sa pagkakilala sa ating Panginoon. I-guide natin sila, samahan natin sila, ipanalangin natin sila, turuan natin sila sa mga bagay na talagang uh, makakapagpalago ng kanilang pananampalataya. Ayan o, nakaka-amaze, nakaka-amaze. Kaya thank you Lord, salamat Panginoon sa mga kabataang ito. Ikaw po Panginoon ang patuloy na magbigay sa kanila ng karunungan, ng kalakasan, kagalingan sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay. At talagang sila po ay magamit nyo para sa mga napakaraming kabataan na nalalayo sa iyo. Yun lamang po. Maraming maraming salamat po. Sa Panginoong Hesus ang mataas na papuri.